Ito ang pichay. Wow! Pichay! <laughs> Ito ang kalamansi. Wow! Kalamansi! <laughs> Yan ang niyog. Wow! Niyog! <laughs> Ito ang kotse. Wow! Kotse! Ito ang videoke. Wow! Videoke! <laughs> Ito ang tricycle. Wow! Tricycle! <laughs> Ito ang motor. Wow! Motor! <laughs> Ito ang saging. Wow! Saging! Ito ang avocado. Wow! Avocado! <laughs> Ito ang tabo. Wow! Tabo. <laughs> Ito ang manok. Wow! Manok! Ito ang fish pond. Wow! Fish pond.